Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa Aklat ng Exodo, Kabanata 31, talata 1 hanggang 4. Ang mga gagawa ng tabernakulo. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Pinili ko si Bezalel na anak ni Uri at apo ni Hur na mula sa lipi ni Juda. Pinuspos ko siya ng aking espiritu at binigyan ng kakayahan, kahusayan at katalinuhan sa lahat ng gawaing pangsining. Ginawa ko ito upang makagawa siya ng magagandang disenyo at maiukit ito sa ginto, pilak o tanso." Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Exodus, chapter 31, verse 5 to 8. Gayon din, upang maging bihasa siya sa pagtabas ng mamahaling bato, mahusay sa paglilok at dalubhasa sa anumang gawaing pansining. Pinili ko rin para makatulong niya si Aholiab, anak ni Ahisamak, na mula naman sa lipi ni Dan. Binigyan ko rin ng kakayahan ang ibang mahuhusay na manggagawa upang sila ang gumawa ng lahat ng inuutos ko sa iyo. Sila ang gagawa ng toldang tipanan ng kaban ng tipan, ng luklukan ng awa at lahat ng kasangkapan sa tabernakulo. Sila rin ang gagawa ng mesang patungan ng handog na pagkaing butil at ng lahat ng kagamitan nito. Ang ilawang ginto sa mga kagamitan nito ng altar na sunugan ng insenso. Amen po.
Isang magandang araw pong muli sa ating lahat. Muli niyo po akong samahan sa pagbabahagi ko ng salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ika-31 kabanata ng Exodo, versikulo 9 hanggang 12. Ng altar na sunugan ng mga handog at ang mga kasangkapan nito, ng palangganang hugasan at ng patungan nito. Sila ang gagawa ng mga kasuotan ni Aaron at ng kanyang mga anak. Sila rin ang maghahalo ng langis na gamit sa pagtatalaga at ng kamanyang para sa dakong banal. Sundin mo ang lahat ng sinasabi kong ito sa iyo. Sinabi ni Yahweh kay Moises. Ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Exodus, Kabanata 31, versikulo 13 hanggang 15. Sabihin mo sa mga Israelita na ipangilin ang araw ng pamamahinga sapagkat ito ang magsisilbing palatandaan sa inyo at sa inyong mga salinlahi na kayo'y aking pinili para maging bayan ko. Ipangilin ninyo ang araw ng pamamahinga sapagkat ito'y sagrado. Papatayin ang sino mang hindi magpahalaga rito at ititiwalag ang sino mang magtrabaho sa araw na ito. 6 na araw kayo magtatrabaho, ngunit ang ikapitong araw ay araw ng ganap na pamamahinga at nakalaan para sa akin. Papatayin ang sino mang magtrabaho sa araw na iyon. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Exodus chapter 31, verse 16 to 18. Kaya't ang mga anak ni Israel ay mangingilin ng Sabat. At tutuparin ang Sabat sa buong panahon ng kanilang mga lahi na pinakapalaging tipan. Ito ay isang tanda sa akin at sa mga anak ni Israel magpakailanman. Sapagkat sa 6 na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa. At sa 7th araw ay nagpahinga at nagginhawahan. At kanyang ibinigay kay Moises pagkatapos na makipagsalitaan sa kanya sa ibabaw ng bundok ng Sinai, ang dalawang tapyas ng patotoo na mga tapyas na bato na sinulatan ng daliri ng Diyos. This is the word of God. Amen.